Ang hangarin ninyong magkaroon ng maayos at sariling tahanan para sa inyo at sa inyong mga pamilya ay magiging abot kamay at abot kaya na rin. Bahagi po rito ang programa ng inyong pamahalaan na makapagtayo ng 1 milyong bahay bawat taon sa iba't ibang dako ng Pilipinas. At hindi lang pabahay ang ating mithiin. Balang araw, magkakaroon din ng iba't ibang mga mahalagang pasilidad tulad ng serbisyong pang-edukasyon, pangkalusugan at iba pa. Hindi magtatagal, ang 4PH project na ito ay magiging isang tunay na pamayanan at isang kumpletos rekados na komunidad.
Nakikita niyo po, naka-vertical housing na tayo. Kompleto sa utos po ng ating mahal na Pangulo. Dapat po meron diyang eskwelahan, may commercial, merong livelihood center, at may clinic, at grounds, at meron pong sports. Ito yung vertical na. Kasi po ang medyo medium, parang condo na po tayo kasi pagka nilatag po natin ito sa horizontal, mauubos na po yung lupa. Kaya makita nyo po, dito sa 6 hectares o 7 hectares, makaka-generate tayo ng 4,000. Very important po yung government subsidy. Ito po yung sinasabi po natin na meron 6% na interest subsidy. Yung interest subsidy, instead po magbabayad tayo ng full interest na napakamahal, hindi kakayanin po ng mga beneficiaries. So ang ginawa po ng gobyerno, nagbigay po ng interest subsidy. Kaya po yung 6% or 7%, whatever na percentage na binibigay ng mga bangko, bababa po yan sa 1%.
May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat.
Mamarkahan natin ngayong araw na ito ang pagsibol ng isang pangarap para sa mga mamamayan ng Bulacan. Sa anim na bayan ng Bulacan, sabay-sabay po natin sinisimulan ang construction ng Pambansang Pabahay para sa Pilipino Housing Project ng pamahalaan.
Ang isusukli namin po sa inyong tulong, sa inyong pagmamahal at sa inyong pagsuporta ang pagpatuloy na aming ginagawa upang pagandahin ang buhay ng bawat kababayan nating Pilipino.
Ang gabi nagmaliw ng ganap at lumipas na ang magdamag. Madaling araw ay nagdiriwang, may umagang namasdan. Ngumiti na ang pag-asa sa umagang anong ganda. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal bagong lipunan. May bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal bagong lipunan. Bagong lipunan.
Ang hangarin ninyong magkaroon ng maayos at sariling tahanan para sa inyo at sa inyong mga pamilya ay magiging abot kamay at abot kaya na rin. Bahagi po rito ang programa ng inyong pamahalaan na makapagtayo ng 1 milyong bahay bawat taon sa iba't ibang dako ng Pilipinas. At hindi lang pabahay ang ating mithiin. Balang araw, magkakaroon din ng iba't ibang mga mahahalagang pasilidad tulad ng serbisyong pang-edukasyon, pangkalusugan at iba pa. Hindi magtatagal, ang 4PH project na ito ay magiging isang tunay na pamayanan at isang kumpletos rekados na komunidad. Hindi po magiging matagumpay ang pagtitipong ito kung wala ang ating mga masigasig na katuwang mula sa lokal na pamahalaan. Kayo po ang aming kabalikat sa paghatid ng serbisyo sa inyong mga kababayan. Mula sa tamang alokasyon ng lupa at pinansyal na tulong para sa ating maisakatuparan ang pabahay para sa mga nangangailangan at mahihirap.
Sila ang inyong maaasahan. May balitang totoo sa bayan, mga kwentong hango sa tunay na buhay, galing sa kanila mismo ang salaysay. Bagong makabayan na mamahayag, maka-Diyos, makatao, makabayan lahat. Yan ang mga vloggers ng bayan, maghahatid ng katotohanan at hindi puro lang hulaan.